So guys, update ko lang ang aking sili. Ang aking sili. Pag mayroon daw tinanim, may aanihin ka. Ayan na siya. Nakita nyo, ayan ang bunga niya guys. Ang laki na oh. Ayan pa siya. Ang dami niyang bunga. Ayan oh. So, ang sili kong malago ang bunga. Kukuhanan ko siya ng dahon panglagay sa tinola. Sa paso lang yan guys. Oh, tingnan mo. Sa paso lang siya pero tingnan mo. Ang dami niyang bunga. So, mayroon pa siya sa likod ng bunga niya. May mga bulaklak pa siya oh. Bibigyan pa niya ako ng maraming bunga. Siguro maanghang na to. Ayan guys. Oh, tingnan mo. So, ayan na. Sili. Kaya pag may mga paso-paso kayo dyan sa bahay nyo, tamnan nyo ng mga gulay-gulay guys. Ayan. Para may aanihin tayo. That's all for today guys. Thank you.